Andito na. Nagulat ako mga bro. May nakita tayong dalag, ayan. Dalag. Tapos yung tiningnan natin yung kawil natin dito, wala na. Ayun na, dinala na dun. Paano natin kukunin yan? Malalim yan. Kakawitin natin mga bro. Huli pala yan. Kawil pala natin yung dinala niyan. <laughs> Dinala talaga niya. Malaki na. Sana hindi makawala kasi alanganin yung tama niya mga bro. Nakawala na yata mga bro. Andito pa. Andito na. Thank you Lord. Nabali pala mga bro yung ano natin pinagtalian. Kaya pala. At buti na lang po maibabaw yung ano, yung dalag. Ayan. Buti na lang mga bro. Bumaibabaw siya sa ano, water lily, yung dalag, kaya nakita natin. Ah, ito yung pinagtalian natin na bali pala. Hmm? Mamaw. <laughs> Okay. Ayos. May nakita tayong dalag, ayan. Dalag. Tapos yung tiningnan natin yung kawil natin dito, wala na. Ayun na, dinala na dun. Paano natin kukunin yan? Malalim yan. Kakawitin natin mga bro. Huli pala yan. Kawil pala natin yung dinala niyan. <laughs> Dinala talaga niya. Malaki na. Sana hindi makawala kasi alanganin yung tama niya mga bro.
Ito wala na yata mga bro. Andito pa. Andito na. Thank you Lord. Nabali pala mga bro yung ano natin pinagtalian. Kaya pala. At buti na lang po maibabaw yung ano, yung dalag. Ayan. Buti na lang mga bro. Bumaibabaw siya sa ano, water lily, yung dalag kaya nakita natin. Ah, ito yung pinagtalian natin na bali pala. Hmm? Mamaw. <laughs> Okay. Ayos.